Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirty ng Setyembre, ating ipinagdiriwang si San Jeronimo. Kamusta? Si San Jeronimo, na kilala rin bilang Eusebio Jeronimo, ay isang pare, teologo at eskolar ng Biblia noong ika-atro na siglo. Pinakatanyag siya sa kanyang pagsasalin ng Biblia sa Latin na tinawag na Vulgata, na naging opisyal na bersyon ng Biblia sa loob ng maraming siglo sa Simbahang Katoliko. Ang kanyang buhay at gawain ay nagkaroon ng malalim na epekto sa pag-unlad ng Kristyanismo at sa pagkaunawa sa mga kasulatan. Ipinanganak siya noong taong three hundred forty-seven sa Stridon, isang Romanong lungsod malapit sa hangganan ng Dalmatia at Pannonia, mga rehiyon ngayon sa Croatia at Hungary. Nag-aral siya sa Roma at naging eskolar sa klasikong literatura at pilosopiya. Ngunit sa kalaunan, ninais niyang tahakin ang buhay monastiko at ialay ang kanyang sarili sa Diyos. Nabuhay siya bilang isang ermitanyo sa disyerto ng Chalcis ng maraming taon, na nag-alay ng kanyang oras sa panalangin, pagmumuni-muni, at pag-aaral ng mga kasulatan. Si San Jeronimo ay inatasan na isalin ang Biblia sa Latin mula sa mga orihinal na teksto sa Hebreo at Griego. Ang kanyang masusing gawain ay nagbunga ng Vulgata na naging pamantayang bersyon ng Biblia para sa Simbahang Katoliko sa loob ng higit isang milenyo. Ang kanyang pagsasalin ay nagbigay daan upang mas maraming tao ang makabasa at makaunawa ng mga kasulatan sa kanilang panahon at nagkaroon ng malaking impluwensya sa teolohiyang Kristiyano sa loob ng maraming siglo. Ay ang kanyang kabanalan at malalim na kaalaman sa mga kasulatan ay nagbigay daan din sa kanya na maging tagapayo espiritual at maraming sulat ang kanyang ipinalitan sa iba pang mga teologo at mananampalataya noong kanyang panahon, kabilang si San Agustin. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Jeronimo. O Diyos, na nagkaloob kay San Jeronimo ng malalim na pagkaunawa sa mga banal na kasulatan, ipagkaloob mo sa amin, hinihiling namin, na sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan ay aming maunawaan at isabuhay ang mga aral ng iyong salita. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.